Great day, mga kaboses! Welcome sa Mga Kwento ni Pocholo, ang audiobook kung saan ang simpleng kwento ng ordinaryong Pilipino ay nagiging extraordinary sa puso ng bawat tagapakinig. Ako si The VoiceMaster, at gaya ng lagi kong paalala, do not just be a voice, be a voice that matters. Kaya relax ka lang, makinig ng mabuti, at sabay nating tuklasin ang lakas ng kwento at ang kapangyarihan ng iyong boses. Ito ang Bana sa Cebu. Nakarating na siya sa makasaysayang lungsod ng Cebu, hindi para tuklasin ang bagong daan gaya ni Magallanes, kundi upang hanapin ang daang tatahakin ng kanyang bagong buhay bilang asawa. Habang bumababa siya sa pier, hindi niya naiwasang maalala ang manlalayag na yon, 400 taon na ang nakaraan, sa parehong baybayin. Si Magallanes, naghahanap ng silangan. Siya, naghahanap ng katiyakan. Sa kanyang sarili, sa kanilang pagsasama, sa hinaharap nilang dalawa.
Sinabi ko nga to kay V.
Natatawa niyang naalala habang bumibiyahe sila sa Tartanilla. Biglang humagikgik si V, napalingon pa ang kutsero. Tinugis siya ni V ng kurot sa braso.
Uy, baka mahulog ako!
Sigaw niya, sabay ng pangambang tikwas ng sasakyan.
Ganun talaga sa Tartanilla.
Sagot ni V, ngiting may lambing.
Kaya dapat magkasundo tayong dalawa para hindi tayo matumba. Huwag kang mag-alala, hindi kita pababayaan. Gusto ko, makarating kang buo sa Mandaue.
Ngumiti siya, kunwari maasim. Pero totoo'y kinilig. Kinindatan niya si V. Ayun, tinamaan siya ng kurot sa hita. Si V nga, pag natuwa, may kasama laging hapdi.
Tumigil ka sa kalokohan mo.
Babala nito.
Baka ihulog kita talaga.
Ang destinasyon nila, Carbon, Divisoria ng Cebu. Mula roon, jeep patungong Mandaue. Habang bumibiyahe, tinuturo ni V ang mga tanawin, kuta ng San Pedro, City Hall, Cruz ni Magallanes. Matao sa Carbon, parang Maynila. Nagkakagulo ang mga dispatcher. Sumakay sila ng jeep, bitbit ang kanilang mga gamit at pasalubong. Sa tenga niya, nag-iba ang lahat. Ang tunog ng wika, ng tawanan, ng sigawan. Cebuano ang umiiral. Sa gitna ng kaguluhan, naramdaman niyang parang siya lang mag-isa. Pero ang kamay ni V, nakapatong sa tuhod niya, mahigpit, mariin. Parang sinasabi nitong,
Kaya natin to.
At oo, naalala niya ang mga takip silim sa Maynila, ang mga gabi ng pangamba. Minsan, tinanong niya si V kung hindi ba siya natatakot sa posibilidad na hilaw at malabo ang kinabukasan nila. Tumugon si V ng tahimik, mariin, sa pamamagitan ng pisil ng kamay, sa pisil niyang may tiwala. Nitong huling Nobyembre, sinundo niya si V sa inuupahang kwarto. May sinat ito at nagtutubong wisdom tooth, pero hindi niya alam, handa na ang lahat. Kasal. Sa Pasay. Una, tumestigo sila sa kasal ng kaibigan. Pagkatapos, sila naman. Simple, tahimik, pero totoo.
Opo.
Sabi lang ni V sa harap ng huwes, sabay tango. Hindi pa siya bihasa sa Tagalog noon. Makalipas ang ilang araw, nakapasok siya sa isang kilalang pasulatan. Doon pa lang nila sinabi sa mga magulang niya. Tahimik ang pagtanggap, walang pagtutol. "Uuwi tayo sa Cebu," sabi niya kay V. At doon, habang sinusulat niya ang kanyang mga artikulo sa lumang makinilya, ramdam niya ang panibagong sigla. Muling umahagos ang mga ideya, hindi lang para sa pagsusulat, kundi para sa buhay. Dumating ang gabi ng biyahe. Sa jeep pa Mandaue, nakapatong ang kamay ni V sa kanyang tuhod, gaya ng dati. Sa wireless na raw sila, ang unang baryo ng Mandaue. Doon nakatira ang pamilya ni V.
May tindahan yon sa harap.
Paliwanag ni V,
May mangga sa sulok at may poultry sa likod.
Tumigil sila sa maling lugar. Napatawa siya. "Ano ba yan? Kasama mo lang ako. Nakalimutan mo na agad bahay niyo." Nagbirong nanisi si V.
Tanong ka kasi ng tanong.
Nagbaba ng gamit ang isang matandang pasahero.
Maayo, maayo.
Sabi niya, natutunan niya kay V. Pero nagtawanan ang mga tao. Nagkamali pala siya. Hindi pala ibig sabihin nun ay salamat. Sa wakas, dumating sila. Sumigaw si V.
Ay, si Toyang.
Palayaw pala niya iyon. At siya ay tinawag na Bana, asawa. Nakita niya si Tasi, si Babuko, si Dabing, mga kapatid ni V. Napuno ang paligid ng tawanan at tanong. Parang piyesta. Pero siya, nanahimik. Habang pinakikilala siya sa mga kamag-anak, tinawag siya ng biyenan niya. Umupo ito sa tabi niya. Mahinahon ang boses, pilit na Tagalog. Tinawag siya sa palayaw niya at doon niya naramdaman ang tiwala. Isang pagbibigay loob, isang pahintulot, isang paghahabilin. Ang nanay naman ni V, mas diretso. Inutusan si V na huwag nang tamarin, huwag magbugnot, at magpakabait na. Siya na raw ang magtiis sa anak nilang pinakapangit. Pumalag si V, nagpadyak pa. Nagtawanan ang lahat. Unang tanghalian niya iyon sa piling ng pamilya ni V. Masarap ang pagkain, pero higit pa roon, busog ang puso niya.
Naghalo ang mga salita, Tagalog at Cebuano. Pero iisa ang damdamin. Tanggap siya. Naroon na siya. Isa na siya sa kanila. Gabi na nang ipaghanda sila ng silid. Habang nakahiga sila ni V, pabulong nitong sinabi.
Masaya ako. Salamat at dinala mo ako rito.
Sagot niya.
Hindi lang para sa'yo to, mas para sa akin.
Bukas daw, pupunta sila sa Mactan, sa lugar na kinamatayan ni Magallanes.
At gaya niya, ako'y nabuwal ding nakangiti sa Cebu.
Biro niya.
Ikaw ang bagong Lapu-Lapu ko.
Tumahimik ang dilim. Pero naramdaman niya ang maliliit na kurot ni V. Tahimik siya. Tiniis ang kirot. Ayaw niyang marinig ng mga biyenan niya ang kahit anong tunog na magpapatunay na kaya nga siya ni Toyang.
Sa ilalim ng ilaw ng lamparang dilaw, may batang tahimik, nagbabasa ng himala. Mga pahinang may tinta ng kababalaghan, bayani't halimaw, ligaw na pag-ibig at kasawian. Sa bawat liko ng
At diyan nagtatapos ang isa na namang kwento rito sa Mga Kwento ni Pocholo.
may aral at sigaw, larawan ng tinglahi masaya, magiting at
Ito si The VoiceMaster na nagpapaalala, voice is not just sound, it's power, it's purpose. Hanggang sa susunod pang mga kwento, kaboses!
Ito ang mga kwento ni Pocholo mula sa comics ng ating mga lola't lolo. Mga kababalaghan, pag-ibig na wagas, superhero sa jeep, engkantong palabas. Walang CG, pero damang-dama mo. Mga kwento ng bayan, binuhay ni Pocholo.